Hello mga langga! So, welcome back po ulit sa aking channel langga. So, nandito na naman ako sa aking char-char dito sa aking channel sa YT. So, mga langga, so as you know na nandito ako sa Canada, o stay at home si Lola ninyo mga langga, pero glad, sobrang happy ko talaga. Eh, kasi gusto ko talagang magbisaya pero para sa lahat, para magtagalog lang ako. Para makakita ako ng pera langga, alam mo ang ginawa ko langga. Namimili ako ng mga diamond painting. So, sabi ko, bakit hindi ko ito gawing business? Tapos, napakamahal ng magpa-frame ka sa labas. Tapos, marami kaming mga kahoy na nasa aming shed. So, kaya, ginawa ko mga diamond painting. Binuo ko sa lahat, lahat, lahat. Tulad nito. Itong ano ko, yung una kong diamond painting is itong Under the Sea. Kaya lang, ito, i-ano ko muna siya, i-change ko muna yung kanyang frame kasi for the meantime ko lang para ma-flatten siya ba. So, Under the Sea siya mga langga. So, ngayon langga, may nagsasabi bakit hindi ibibinta, blah, blah, blah. Ngayon, marami na akong diamond painting dahil nagka-winter, hindi ka pwedeng lumabas, wala. So, binili ako ng asawa ko ng mga maraming diamond painting. So, ngayon langga, may natapos ako nandoon pa sa bed, hindi ko pa na-frame, pero yung iba is na-frame ko na yung ito mga langga, napakaganda talaga langga yung pang-Christmas na yung nativity. Ito langga, ito, tingnan nyo. O, di ba? So, at ngayon langga, natapos ko na rin ang pang-Easter Sunday. May natapos na akong mga dogs, kaya lang hindi ko pa na-frame. So, video and picture later na lang. At saka meron akong wilderness, yung snow na lagitnaan ng farm na maraming snow. At may natapos na ako ng Yoda, Baby Yoda, at saka yung mother and child, at saka meron akong puzzle. So ngayon langga, itong aking nativity set is yung glass. Pumunta kami sa Home Depot, not Home Depot, is Home Hardware. So ang glass langga is cost of $78, $78. So ang diamond painting, yung painting pa lang, hindi pa siya hindi ko pa nayari, painting, yung roll pa lang ng painting is 110. So 110 and 78 is 188. Ngayon langga, in-auction ko doon sa, yung sa grupo ng diamond painting. So, naibenta ko siya ng 350. Charot. So, may kunting kita ako langga. So, ganun ka diskarte langga. Tapos, itong He is Resin, parang Na ano ko ba, na ibinta, pero sige na lang kasi pinakita ko doon sa ano, sa group, eh may nag-ano naman langga, may nag-offer. So hindi ko matanggihan ang offer kasi pwede pa naman akong gumawa ng sarili ko. Siguro matapos ko rin before mag Easter Sunday. Pero ito ibininta ko kasi talagang ano nila. So pick up for tomorrow. So nakitaan ako ng konting-konting business langga, pero masaya. Dapat magmasinop ka talaga kasi sa dami naming kahoy, kaya naisipan kong ganun. So ang bibilhin lang namin is yung glass. So itong pinakamalaki na ano is 78, tapos yung isa, yung his resin is 65 yun ang glass. Tapos 77 ata yun, 77 ata yung painting. So may kunting kita mga langga. So itong bibiyuda ko, hindi ko siya pwedeng ibenta kasi ito ang paborito ng asawa ko at saka yung aking mother and child, hindi ko siya pwedeng ibenta. So ganun lang langga, madiskarte ka lang langga, kahit stay at home ka, magkaroon ka ng pera. So yun lang langga ang tip ko para paano kayo kumita kahit nandito ka lang sa bahay. Kasi maganda talaga may sarili kang pera. Pera naman sa ako ang binili. Tapos sabi ko, ibabalik ko sa iyo yung puhunan mo, yung binili ng frame. Tapos binili ng ano ng glass, binili ng diamond painting, kinuha ko yung ano, kinuha ko yung parang ginansya ko ba. Pero ibibili namin ulit yung painting kasi gustong gusto ko talaga yan. So for now mga langga, yun lang muna ang ano ko na masaya ako na kahit stay at home, mayroon akong kita. So bye for now. Thank you for watching.